Tapos yung mga sangkap niya, nanuot na rin. Baliktarin lang natin yung ating tuna. Ayun. Tah, lamig dyan mga idol eh. Tapos ito. Ayun. Ayan, syempre, ilalagay na natin yung ating sikretong sangkap. Ayun. Ha? <laughs> Nagpabulbul mga idol. Wala daw wifi. <laughs> Smile mga idol. Hi. <laughs> Yun mga idol, isang magandang hapon. <laughs> Magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Mm-hmm. Sama na? Pichi. Yan mga idol. Isang magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Sa lahat po ng solid namin dyan. Magandang hapon po sa inyong lahat mga idol. At kumusta po kayong lahat? Hindi naman to water. <laughs> Ang kulit talaga ni Binbin. Ayan mga idol. Ngayong hapon pala, meron ako i-share sa inyo na ano na recipe. <laughs> Ay, ka muna mga idol. Wala ba kay Wala ba kay short? Unya na, unya na. Unya na. <laughs> Ayan, meron ako i-share sa inyo na recipe tungkol sa ano mga idol ba? Sa tuna. Marahil alam niyo to mga idol. Kung sa hindi pa na, nakakaalam nito mga idol at hindi pa nakakasubok, subukan niyo to mga idol. Magluluto pala tayo ngayon ng ano, ng paksiw na tuna sa Sprite. Ayan mga idol, kakaiba yung mga idol oh. <laughs> Siyempre, masarap yan mga idol kasi sabi nga nila, 'di ba, kung yung alimango nilalagyan ng Sprite, yung tuna pa kaya? Lagyan natin mga idol para ano din, bagong ano mga idol ba, bagong style ng pagluluto sa tuna. Kasi kadalasan luto na ginagawa natin sa tuna mga idol, yung paksiw, paksiw lang mga idol, tapos yung ginataan, yan. Ibahin natin paksiw na tuna sa ano, sa Sprite. Ayan mga idol. Kunin ko lang yung tuna kasi nakabili kami kanina dun sa palengke mga idol. Ayan, ito siya, oh. Apat. Apat na piraso yung nabili namin. Ito. Ito yung lulutuin natin. Tapos, yung mga sangkap niya. Kunti lang yung sangkap niya mga idol. Siyempre, number one na yung tuna. Yan, bawang. At saka yung Sprite. Meron pa tong ano, meron pa din tong suka. Lalagyan natin ng suka din mga idol. At syempre, asin. Yun lang mga idol. Limang, apat lang na sangkap. Tapos yung isda, yung panglima. At makakabuo ka na ng panibagong recipe. Ayan mga idol. Sa hindi pa nakakatry nito mga idol, subukan nyo po kung ano, kung magustuhan nyo din yung lasa ng ano, ng tuna. <laughs> Ayan mga idol, ito.
Hindi pa to ano mga idol, yung lilinisin pa to kasi kaka, ano, kakauwi lang namin galing sa palengke mga idol ba. Ayan, i-vlog ko na rin to mga idol. Para na rin may ma-share ako sa inyo na bagong recipe sa mga nagluluto nito. Shout out po sa inyo lahat mga idol. Kumusta ba yung lasa? Masarap ba? <laughs> Siyempre, sobrang sarap nito mga idol kasi yung ano niya, nababalance yung tamis, alat at asim. Yun yung masarap dun mga idol pag sasabing tuna kasi sobrang sarap talaga ng tuna mga idol. Ito, ewan ko kung anong type ng tuna to mga idol. Basta tuna to. Hindi naman to budburon mga idol. Tuna. Ayan, ito yung tuna. Paksiw na tuna sa Sprite. Ayan, pahawak nga ng GoPro mo eh. Ayan, meron palang teknik dito sa tuna mga idol kasi yung ginagawa dito, meron kasi itong kukunin eh. Ayan o. Ayan, ito, yung kanyang mga litid-litid mga idol ba? Yun yung kukunin sa tuna kasi mano daw yun. Ewan ko lang, ma parang malansa ba? Ayan. Titwist lang yung tuna. Tapos, uhulbutin na siya mga idol. Yun. Yun lang yung tatanggalin dito. Siyempre, yung kanyang ano na rin. Mm. Ayan. Tanggalan ko lang na ano mga idol ah, yung kanyang bituka at hasang. Pero hindi ko na ipapakita sa inyo kasi baka mag-guidelines tayo. <laughs> Ayan. Mamaya lang mga idol, pag magluto doon tayo sa loob magluto mga idol. Kasi first time natin magluto doon sa loob mga idol. Merong, meron namang lutuan doon. Pero mas maganda kasi dito, maliwanag. Kaya susubok tayo doon mga idol para maiba naman yung venue. Ayan, linisan ko lang ito mga idol ha. Tapos direct na tayo sa pagluluto natin para kakain na kami ng hapunan. <laughs> Ayun, mamaya ulit mga idol. Yun mga idol. Ayan, tapos ko na siyang malinisan mga idol. Ito na siya oh. Ayan, pasensya na kayo mga idol ha. Ito yung loob bahay namin. Pakita mo muna, be.
Oh.
Yung loob dito.
Oo, yung loob pala.
Yan, ito yung mini ano pala namin mga idol. Mini kusina namin sa loob kasi yung loob pala ng bahay namin, nahati lang siya sa ano mga idol. Ayan, pakita mo na lang ma. Total, andito lang na rin naman tayo mga idol. Ayan, pasilip na lang namin mga idol. Ayan, ito yung bahay namin. Ito yung pinakasala namin. Tapos, yung kwarto. Yan. Yan yung kwarto mga idol. Yan yung C R. Yan. Nasa loob lahat. Tapos, yung maliit na lutuan namin, ito. Huwag mo na lang dyan kasi nagtitinda naman tayo nagtitinda. <laughs> Mga ano yan mga idol, yung mga konsumo ni Calvin. Ayan, ito na pala siya mga idol, yung ating, kwan, yung isda pala ng tulingan. Tulingan. Ewan ko lang mga idol, tulingan. Basta sabi ng tindera doon, tulingan daw to. Yan, nilinisan ko na, tinanggalan ko na siya ng bituka, tapos yung hasang. Yan, tapos nakapag-slice na rin ako dito ng bawang. Yan. Yung gagawin natin dito mga idol, lagay ko muna to dito. Tapos yung, yung tulingan, irarab natin sa asin. Ayan.
Bago ito mga idol ba. Yan, lagay na natin doon sa kawali na may bawang. Ayan. Nirab natin sa asin kasi optional naman mga idol, pwede mo naman pag nirab mo na ng ganito, pwede mo nang hindi timplahan kasi yung isda may lasa na, nilagyan na natin ng asin. Ayan, tapos ni-slice ko pa yung ano, yung ginilangan ko yung ano, yung katawan ng isda.
Para manuot yung ano.
Hmm, para manuot yung alat mga idol ba.
Timpla.
Paksiw to, paksiw na may Sprite. Kakaiba. <laughs> Kakaiba talaga ito sa Saldo mga idol. Ayan, okay. Yung ginawa ko, pinailalim ko yung bawang. Pinaano ba sa topping sa ilalim mga idol. Ayan. Tapos ubura natin unti. Yun. Siyempre, salang ayan. Ito na siya mga idol. Hmm. Isasalang ko na. Pero bago ang lahat, maghiwa muna tayo ng sibuyas. Naglagay ako ng ano, dalawang sibuyas mga idol. Hmm. Ito yung itatopping natin sa taas. Yan, sa mga nagluluto nito, shoutout po sa inyo lahat. Yan. Lalagay ko yung sibuyas dito. Ayan siya mga idol. Pati na rin yung mga pinagmarinitan. Siyempre. Yung gagawin pala dito mga idol, pakuluin ko muna siya unti kasi yung tulingan pala, may tubig yan. Nagtutubig yan mga idol. Pakatasin muna natin ng tubig. Saka natin lagyan ng suka. Ayan. I-open ko muna to. Ayun. <laughs> Ayan, pasensya na kayo sa maliit namin kusina mga idol. Ito lang si yung ano namin ba. Yung sukat pala ng bahay namin, fifteen. fifteen by fifteen siya mga idol. fifteen feet yung paganyan. Tapos yung kabila, fifteen feet din. Yung kwarto namin, nine. nine feet. Tapos yung sala, six feet. Yun. Tapos yung C R namin mga idol, four feet lang ata yan. Ayan. Pakita mo muna ba. Yan, tingnan nyo mga idol. Yan, tumutunog na yan. Yan o. Yan yung ano, nagkakatas sa tulingan ba. Paanohin muna natin, yung pakatasin muna natin para mawala yung kanyang tubig. Tapos, lagyan natin ng suka. Ayan. Mamaya ulit mga idol, paglalagyan na natin ng suka. Pew! Yun mga idol, ayan na. Oh, pakita mo ma. Ayan, hibas na siya mga idol. Yan oh. Oh, pwede na natin lagyan ng suka. Saka na, ito na. Dapat sana mga idol, yung gagamitin na suka dito, yung sukang ano ba? Sukang tuba. Kaso wala na kasing ano dito mga idol.
Niyog. <laughs> Naubos na niyo.
Unyog, naubos na, inubos na ni Odette. Ika nga ni Muy Muy, kung tao lang si Odette, baka ginawa niya ng kaldereta. <laughs> Kaso wala tayong magagawa mga idol sa ano ba, sa hinagpis ng kalikasan. Ayan, ito yung gagawin natin dito. Pakuluin natin siya ng ano, mga fifteen minutes. Tapos saka natin ilalagay yung ating sikretong sangkap.
Dali, dali, dali.
Ayan, kilala niyo na yung mga idol, kulay green siya na may sulat oh. Ayan oh. Hindi ako nag-i-endorse ha. <laughs> Hindi ako nag-i-endorse mga idol. Ayan. Ito na siya mga idol oh. Ayan na.
Sa mga hindi pa nakakatry nito mga idol, takpan muna natin mga idol ha, para maluto yung kanyang taas ba at syempre yung sangkap na rin. Yun. Mamaya ulit mga idol, paglalagyan na natin ng Sprite. Yun! Ayun mga idol oh. fifteen minutes na. Ayan siya. Okay. Medyo hibas-hibas na siya mga idol. Ayan oh. Tapos nanikit na nga yung ano mga idol oh. Yung katas niya ba. Agoy, kalami na ni taon mga idol. Ayan. Hibas na siya. Tapos yung mga sangkap niya, nanuot na rin. Baliktarin na natin yung ating tuna. Ayun. Tah, lami dyan mga idol eh. Tapos ito. Ayun. Ayan, siyempre, ilalagay na natin yung ating sikretong sangkap. Mga idol, binuksan ko na siya. Ayan. Ayun. Ping, ping! Ayan. Mga idol, oh, ayan na. Yung ating paksiw na tulingan sa Pretty Sprite. Ayan. Ha? Wa-wifi? Ayan mga idol. Lakasan na natin yung apoy unti. Ayan. Bali, yung ano pala nito, optional siya mga idol. Pwede nyo asinan. Pero pwede rin hindi na. Depende na yun mga idol. Depende na yun sa inyo kung yung ginawa, ginawa natin kanina na yung pagpahid sa asin ng pagpahid ng asin sa isda, kung okay na ba yung panglasa niyo mga idol. Tapos kung naano rin, kung natabangan kayo mga idol, pwede niyo rin asinan. Tapos okay na. Kasi ako, hindi ko na to ano mga idol aasinan. Hindi ko na rin siya bibitsinan kasi nga may Sprite na, matamis yung Sprite mga idol. Ayan siya. Oh. Pakuluin lang natin mga idol hanggang sa medyo yung manuot yung sangkap niya at umano yung kumunti yung sabaw niya mga idol. Ayan ah. Ah. Kakaibang luto sa tulingan mga idol ba? Okay. Pakuluin lang natin to. Pa natin ulit mga idol ha. Tapos pasilip ko sa inyo pag medyo hibas na siya mga idol. Ayan. Paksiw na tulingan sa Sprite. Yon mga idol. Yun mga idol. Oh, ayan, hibas na siya mga idol. Ah, sarap na nito mga idol eh. Tapos tinikman ko na rin kanina mga idol. Okay. Okay na sa akin yung lasa. Ha? <laughs> Nagbubulbul mga idol. Wala daw wifi. <laughs> Kasi si Calvin pala, tuwing nanonood ng ano ba, nanonood ng cartoons mga idol, pag nag, nag-a-ads pa, lumalabas yung ads yun. Kaya yun, umano mga idol, yung umiyak pa, <laughs> wala daw wifi. Sabi ko nga sa kanya, hindi tayo, hindi, hindi makaka-income yung ibang nag-YouTube sa'yo lang kasi palagi ini-skip yung ads. <laughs> Ganyan siya mga idol, kaya nag, nag, ano, paggulbol siya ba? Kasi yung lumalabas yung ads sa pinapanood niya mga idol, ayaw niya kasi masturbo. Ayan mga idol, tingnan naman yung forma niyan mga idol. You know, wala yung shorts. Uy, kita yung lubot mo sa mga idol. Ay! Ay, nakita tintin lagi. Ayan mga idol, oh. Malapit na ito mga idol. Ah, sarap ito. Tamang-tama to ba? Parisa ng kape mga idol. Uy, kalami. Taksi tapog kape ani ron. <laughs> Ayan, takpan lang natin ulit mga idol at maghain na ako. Dito lang kami kakain sa loob dito mga idol ba? Sa aming sala mga idol. Ayan. Mamaya ulit mga idol ha, pag nakapaghain na. Ayun mga idol, oh, yan na yung ating paksiw mga idol. Yan siya. Hindi lang namin inubos yung paghaon mga idol kasi baka hindi maano ba, pang-ulam din namin bukas. Tapos yan. Yan yung ano, yung ulam ni Maika kanina mga idol. Oh. Yung tagimtim ba? Hmm? Yan, ito mga, oh, mga idol, oh. Fresh talaba ba? Sausaw dyan sa suka mga idol. Tapos yung kanin. Ayan. Magplato kami ngayon kasi baka mga hulog dyan sa lupa, sa ano mga idol ba, sahig mga idol. Amigasin siya. Tapos ayun, nagtimpla si Maika ng kape. Yan, sit up lang namin ito mga idol. Ganyan yung forma niya. Ayan mga idol, sit up na. Agoy, si Calvin andun.
Bakit nandito sa kanya?
Ah, ito. <laughs> Yan, bago tayo kakain mga idol, magpasalamat muna tayo sa Panginoon. Sige.
Talaga. May mag-pray ka. Dali, dali.
Amen.
Amen.
Ayan. Kain po sa inyo lahat mga idol. O da, ayos o dali o.
Dali, dali ka, dali ka, dali.
Di ka lungkit.
Dali ka rin makita ka sa mga idol. Oh, dili labot ana ha, mga idol na ayo labot, ayo labot. Dali, dali.
Yan, kain po mga idol.
Dali.
Nanood kasi siya ng ano, palabas ba. Grabe, kahit gabi na may langaw pa rin. <laughs> Hmm, sarap mga idol.
Ah, oo, pa rin sila.
Hmm.
Dali, dali. Ayo labte, ayo labte. Ayo.
No, no, nak, no, no.
Hindi maka makita mga idol, ari raman ka makita.
No, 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 no.
Dali.
Dali.
Dali, dali oh.
Dara pikas. Ari makakita eh.
Dali na makita man ka mga idol dali, dali. Dali, mga idol oh. Di mga idol, Binbin mga idol. Ito si Binbin oh. Ito Binbin. Oh, hi mga idol.
Ayos oh.
Ah, nana ay sa fish.
Balance talaga yung lasa niya mga idol ba? Hindi, wala mo na ba?
Kana kana. Rice ah, rice.
Naglalaro kasi mga idol.
Hmm. Kain po.
Ganyan si Calvin ngayon. Pag kumakain, hindi na meron permanente.
Hmm. Hindi na siya nagpipirmi mga idol.
Ano ba? Umupo.
Sarap na. Mata manamis asim alat ba? Perfect combination talaga. Hmm. Kain po sa inyo lahat yan mga idol. Eh, pasensya na pala kayo mga idol. Nung birthday ni Princess mga idol, hindi kami nakapagdasal doon. Kasi ewan ko, nakalimutan ko mga idol. Sobrang gutom na ba?
Alas dos na kasi yun.
<laughs> Hmm, alas dos na din mga idol. Ayun, tara ba? Ah. Hmm. Sarap ng fish talaga mga.
Mm-mm.
Hmm. Kain po.
Bago ano pa talaga ito nila. Buti nga nakaano kami nito eh. Nakaabot pa kami. Ilang araw na kami nag-aantay nito. Parati kami nauubusan ba?
Lalo na to. Ito talaga yung favorite ko ba? Ayan, sa mga gusto magluto ng ganito mga idol, subukan nyo to. Napakasarap. Balance na balance yung lasa niya mga idol. Nadali sa Sprite.
Mm-hmm.
Hmm. Mulan.
Mm. Buwaan ko muna si Calvin mga idol.
Medyo ano na kasi ngayon sa dagat mga idol. Pahirapan na talaga panghuli ba? Kaya, bumibili na kami dun sa palengke. Tapos panay ulan pa dito, malabo talaga yung tubig sa dagat. Hmm?
Papatayo-tayo ako ngayon idol para makakain si ano si Calvin. Hindi kasi yun mabubusog pag hindi mo ano ba, lalapitan.
Diba? Sobrang sarap mga idol. Buwan. Yan. Kain po sa inyo lahat dyan mga idol.
Sarap ng sabaw niya.
Manamis-tamis ba?
Mm.
Ayan, kain po kay ano, Ma'am Sonia, Ma'am Saru, Ma'am Nimisha, Ma'am Dinsi, Ma'am Nimpa.
Ma'am Dinse.
Yan, kain po sa inyo lahat.
Siyempre. Wincy? Merong Wincy ata eh.
Dinsi.
Ah.
Dinsi yun. Kain po sa ano, viewers namin from India. Siyempre mga solid namin dyan, kain po.
May bagong ano pumasok din eh.
Hmm. Kalimutan ko yung pangalan.
Start with W. Yung pangalan niya. Winnie ata yan.
Hmm?
Parang Winnie.
Akira Winnie.
Oh, oh bago nga siya.
Meron din eh.
Kaibigan nila ni ano, Tamsaro.
Sobrang sarap mga idol. Try niyo ito mga idol. Yan Mama Bel. Meron ka naman bagong susubukan Mama Bel.
Yun kay Uncle. Kain tayo fresh talaba, Uncle.
<laughs> Mabuti kasi may explore tayo ng mga bagong luto mga idol ba. Hindi yung puro lang tayo ano mga idol. Yung nakasanayan natin luto mga idol. Mabuti na din. Yun talaga yung ano ko mga idol. Na matikman din yung ano ba, yung kung ano yung panlasa sa ibang lugar. Kaya nagluluto ako ng mga ano, ng mga kakaibang pagkain. Hmm. Agoy. Kane. Kape tayo dyan. Ganito ako pag gabi mga idol, hindi ako nakakatulog pag walang kape. Baliktad na yung ano, baliktad yung sistema sa akin. Yung iba, naka, hindi nakakatulog. Pag walang ka, pag nagkape, ako, hindi ako makakatulog pag hindi ako nakakapagkape. <laughs> Mm.
<laughs> Mga idol.
<laughs> Quiet ka ha? May talaba pang kasama. Agoy, ginoo ko. Mm. Mm.
Dito pwede sa mga matataas ang dugo. <laughs>
Hindi naman nakaka-H B siguro yung talaba.
Uy, makaka-H B to eh, pag marami.
Yuko, yuko ama.
Ha?
Yuko.
Hindi, susubuan ko pa si Calvin.
Hindi ka makita eh.
Subuan ko man si Calvin. Kasi mabubusog.
Grabe mo yun. Para maubos namin yung dalawa. Wala kami pang ulam ito bukas ha. <laughs> Hindi kasi sa ano. Di ba siya sa typical ano mga ba, na paksiw na niluluto natin. Kasi yung typical na paksiw, maasim. Tapos maalat. Ito mga idol, meron siyang asim, meron siyang alat, meron din siyang tamis. Na-balance talaga yung ano niya mga idol, yung lasa niya, kaya masarap siya. Tapos yung timpla, nanuot pa sa laman ng isda. Yun, yun yung nagpapasarap din mga idol. Madami din akong sinabaw eh, naubos kasi nanuot pa.
Nakakalasing pa naman yung tulingan. Pag marami.
Pag hindi pinutulan yung buntot.
Ano ba?
Mm, yung buntot yung nakakalasing.
Kaya pala pinutul, buti lang pinutulan ko. <laughs>
Yung buntot talaga yung ano, nakakalasing. Kaya pinuputol nga eh.
Hmm. Marami ka palang alam dyan, ma.
Ha? Hindi mo lang alam.
Bihir. Hmm.
<laughs>
Bihira na kasi kami nagluluto ng tulingan, mga idol. Mahal kasi yung tulingan. Ito nga lang yung nabili namin, mga idol. Maliliit. Mahal na. Ano lang yan, kalahating kilo. Mga apat. Sa amin, three eighty ata yung kilo ng tulingan. Lahat lang yung binili namin.
Hmm. Yung kinain ko ba, bumababa talaga. Hindi patayo-tayo.
Hmm?
Dumidiretso talaga. Sarap ng talaba eh.
Parang may kalasa itong niluto natin. Parang kalasa ng ano ba? Yung sinaing na tulingan.
Ah, uno.
Hmm. Yan.
May paksiw din siya.
Next time mga idol, magluto kami nung ano, sinaing na tulingan pag naka-chimpo kami ulit ng ano, ng tulingan dun sa palengke na medyo mura-mura pa. Sarap yun, sinaing na tulingan mga idol. Sangkap nun kamyas na dried ba? Dried kamyas.
Ngayon sa palengke yung mura talaga yung bangus.
Hmm.
Hmm. Yung mga good size nila, one twenty yung kilo.
Mura na ba yun? Mahal.
Ha? Yun yun na yung pinakamaliit na price doon sa palengke.
Yung mura, kung tagbe twenty lang yung kilo.
<laughs> Wala na silang puhunan ng kulang sa gasolina.
Mura na ba yung tag one hundred? <laughs> Sa kape na lang ako kinikilig mga idol pag umiinom ako.
Kaya kinikilig sa akin.
Wala nang kilig-kilig sa katawan ba? <laughs>
Hindi na siya sa kinikilig sa akin mga idol. <laughs>
Ah, kuloko. <laughs> Kuloko talaga si Mike kamay. Ibang kilig naman yun. <laughs> Oh, may mga bata na nanonood. <laughs> Pasensya na po kayo mga idol ah. Ganyan lang kami ni Micah. Iba yung klase ng lambingan namin.
Huwag kang maingay.
Pagkwento-kwento lang ako, pero ubos na yung dalawa. Ganyan lang ang technique. <laughs> Hmm. Kaya ka mga idol ba? Hmm.
Ako nilingkuran.
Sana. Hmm.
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 Di man ka makita mga idol, ana. Stand up ikaw.
Ulo mo lang yung nakita lang.
Hmm, smile ka sa mga idol ko. Hindi ka makita sa mga idol. <laughs> Hmm. Uma na.
Ah.
<laughs> Sikat.
Napasarap yung kain ko ngayon ah.
Ice.
Hmm, ayos sa fish.
Ice of fish.
Yung paborito ni Calvin, mata ng isda.
Oh, rice po rice.
Pag nakabili kami ng isda mga idol, yung mga isda namin mga bulag. <laughs> Kasi kinakain niya yung mata. Grabe.
Ay, yung tuyo.
Wala na mga mata yung mga isda namin mga idol. Kasi yung pinakauna niyang kakainin talaga, yung mata ng isda.
Pwede mga, mga makita ka mga idol. Hmm, na.
Hmm, yan. Suot na ako. Grabe na ubos yung ano eh. Pakwento-kwento lang ba? Hmm. Ah. Ah, sarap mga idol. Parehas lang ating paboritong kape ba? Ah. Okay.
Babalik-balikan yan. <laughs>
Ah, lami mga idol. Kahit may sabaw pa yung ulam namin mga idol, ako talaga nagkakape. Dati pa mga idol. Kasi parang napupubiya ako pag hindi ako nakapagkape. <laughs> Ayan mga idol. Sold. Ayan. Sa mga gustong magluto nito mga idol, i-try nyo po mga idol. Walang mawawala. Tapos subukan nyo mga idol. Napakasarap. Sinaing na tulingan sa Sprite. Ayan. Bago. Ay, hindi.
Sinaing ba yun?
Paksiw na tulingan sa Sprite pala. <laughs> Ano ba yun eh? Sa sobrang sarap mga idol, pati yung ginawa ko, nakalimutan ko na. Uh, excuse me. Ayan. Ayan mga idol. Ah, ito. Mm.
<laughs> Ay, mga idol.
<laughs> Ayan. Mga idol, hanggang dito lang yung aming video. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong gabi. At pasensya na po kayo mga idol ha. Kung ito lang itong content na nagawa namin ay hindi adventure mga idol. I-share na lang din namin sa inyo mga idol kung ano yung mga nangyayari dito ba. Kasi yung panahon dito mga idol, pag umaga, iinit ng mga ilang oras tapos biglang bubuhos yung ulan, yun.
Uulan na naman.
Kaya yung mga yung babalikan sana namin na hito doon sa spot na sekreto mga idol ay binaha talaga, hindi namin mabalikan.
Binaha.
Tapos pati na rin sa dagat, napaka ano mga idol, napakalabo talaga. Ewan ko lang kung anong ano ba, may bagyo, may low pressure ba. Yan. Kaya yung mga gagawin na muna namin content, siguro dito lang sa bahay muna mga idol. Ayan, hanggang dito lang ito mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at mag-iingat po kayo palagi sa araw-araw. Ayan, sa lahat ng solid supporters namin dyan, silent viewers, ayan, viewers from India, thank you po sa inyo lahat. Yan, bye-bye mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless. Ingat po kayo palagi. Yan, bye-bye. Bang!